Magandang araw, mga pre! For today's video, dahil nga ay naubusan tayo ng patuka sa ating mga alagang manok, ang to.
Ang to 1970.
Ngayon ay bibili tayo. Tara, samahan niyo ako, mga pre. Let's go! Dahil nga ay naubusan tayo ng patuka sa ating mga alagang manok, ngayon ay bibili tayo, mga pre. Agad-agad na nga tayong pumunta dito sa pinakamalapit na palengke sa ating lugar kahit na sobrang init nga ng panahon, basta't meron tayong pangarap na gusto nating matupad ay baliwala na yan sa atin. Nandito na nga tayo sa bilihan ng patuka, mga pre. Ang to.
Ang to 1970.
Dito ako bumili dahil mas mura dito kaysa sa iba. Bali tatlong sako na nga kaagad ang bibilhin natin para matagal na rin maubos. At sa mga nagtatanong kung anong patuka ang pinapakain namin sa aming mga sisiw hanggang sila ay maging breeders, i-comment ko na lang sa comment section ang link ng aming feeding guide program. Dapat hindi natin tipirin ang ating mga alaga sa patuka pag nagbi-breeding tayo, mga pre, para mas maganda at quality ang maibibigay rin nila sa atin na produksyon. Ang mangyayari kasi pag tinipid natin sila sa patuka pagdating sa pagbi-breeding, ay tipid rin ang maibibigay nila sa atin na produksyon. Dapat piliin natin ang magandang patuka na ipapakain natin sa kanila para ma-maintain natin ang magandang kalusugan ng ating mga alagang manok at para mapanatili nating maganda ang produksyon ng kanilang pangingitlog. Nakabili tayo ng tatlong sako na patuka, mga pre, dahil merong umubos sa ating mga sisiw. Shout out sa iyo, sir. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik ng aming mga breeds at maraming salamat din sa inyong lahat, mga pre, dahil kayo ang mga solidong sumusuporta sa amin. Sa mga naghahanap dyan ng mga day-old chicks 1 month to 2 months old, ay PM lang kayo dito sa page, mga pre, dahil marami po tayo dito. At pagkatapos nating mabayaran ang ating biniling patuka, mga pre, ay magpapahinga muna tayo dito sa gilid. Kung makikita nyo naman ay sobrang init ng panahon, aantayin na lang natin ang multicab para meron tayong mapagkargahan sa ating biniling patuka. At pagkatapos ng 10 minutong pag-aantay natin ay dumating na nga ang multicab at agad-agad na rin nating binuhat ang ating mga binili. At natapos na nga nating makarga lahat ang ating mga binili, mga pre, uuwi na sana kami. Kaya lang meron pa kaming nakalimutang bilhin na patuka, patuka namin. Kaya dumaan muna kami dito sa Jollibee para na rin makabili ng aming patuka.
Kanila? Oo. 200, 365.
At pagkatapos namin bumili ay agad-agad na rin kaming umuwi dahil magpapakain pa tayo sa ating mga alaga. Pagdating nga natin dito sa bahay mga pre, ay agad-agad na nga nating pinakain ng mga kambing. At dito naman ay maglalagay tayo ng mga manok, abangan nyo yan mga pre. At meron din tayong mga alagang isda dito mga pre. Napakasarap lang sa pakiramdam pag nakikita mo ang mga alaga mong malulusog at masisigla. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta mga pre. Patuloy po kaming magbabahagi ng aming kaalaman at iba't ibang mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga hayop. Yun lamang po. Follow for more mga pre.